Ating regional news, ininspeksyon po ng Municipal Environment and Natural Resources sa Bangar, La Union ang mga sari-sari store at iba pang mga maliliit na tindahan sa bawat barangay upang matiyak ang pagsunod sa Plastic Code ng lalawigan. Nagsimulang mag-ikot po ang tanggapan noong unang kwarter ng taon bilang pakikiisa sa mga eco-conservation activities sa mga kabahayan maliban sa patuloy na tree planting at coastal clean-up. Regular din ang pagsasagawa ng Kalinisan Day ang mga barangay councils at civil society organizations tuwing weekend at sinusuportahan ang Trash to Cash program ng pamahalaang panlalawigan. Nagsisilbing information and education campaign ang pag-iikot ng tanggapan upang turuan ang mga MSMEs sa kaukulang responsibilidad sa kalinisan ng kapaligiran. Nakasaad sa Provincial Ordinance No. 426-2023 o Plastic Code of La Union ang pagbabawal sa paggamit ng single-use plastics at polystyrene products upang unti-unting matuldukan ang problemang polusyon dulot ng plastic at iba pang basura.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.